Niño, excited ka na ba para sa school, ha?
Oo naman po. Siyempre.
Eh, nakapagpasalamat ka na ba sa mga taong tumulong sa'yo?
Hindi pa nga po eh. Pero gusto ko po sila bigyan ng regalo. Kaso wala naman po ako pera pang bili.
Naku, hindi naman lahat ng regalo kailangan bilhin. Ang importante, galing sa puso. Ganun yun.
Tama si Mamay. Hindi lahat ng regalo ay kailangan bilhin. Dahil ang mahalagang bagay sa buhay ay walang katumbas na presyo. Kaya nakaisip ako ng isang bagay na pwede kong gawin.
Ate Hershey, Ate Kisses!
Ay, Niño, napadaan ka.
Uy!
Teka lang po.
May sulat ako para sa inyo.
Ano yun?
Para po yan sa uniform na ginawa niya para sa akin.
Oh. Ate Hershey at Ate Kisses, salamat po sa uniform. Mag-aaral po akong mabuti. Nagmamahal, Niño.
<laughs>
Halika nga. Oo naman.
Tara, pasok kayo! Alam niyo, may bibigay ako sa inyo. Ano yun? Pagkain? Ikaw taga, puro pagkain. <laughs> Ito ah. Wow, thank you sa sulat ninyo. Salamat, kaibigan kita. Kaibigan din kita. <laughs> Kaibigan din kita, Niño. Para yan sa tulong na binigay niyo sa akin. Para makapasok ako. Ah, wala yun. Alam mo ba, magiging magkaklase tayong tatlo? Talaga? Oo, nakita ni nanay sa listahan. Uy, magkasama tayo! Oo! Lola Mars!
Ano niya?
May sulat po ako para sa inyo.
Para sa akin?
Opo.
Salamat po sa sapatos, Lola Mars.
Nagmamahal. Niño. Oh, tanungin naman kita. Lahat ba pinasalamatan mo na?
Kanino po?
Yun.
Ah.
Huwag mong kakalimutan, ha.
<laughs>
Lahat ng blessing, di yan nanggagaling sa tao. Nanggagaling yan sa Kanya. Yun ang pinagkakautangan natin ng loob.
Lord, salamat po dahil makakapag-aral na po ako. Salamat po dahil may mga kaibigan po ako nagbibigay ng sapatos, ng uniform, at ng baon. Bless niyo po silang lahat, Lord.